May nagtanong lang mga farmers kung ano daw yung gamit nating pang leaf miner dito sa ating sitaw o yung jet o yung tinatawag na guhit-guhit dito sa ating dahon ng sitaw, ano? Ano daw ginagamit nating pinapang spray? Mabisa. Agri guard. Dalawang kutsara lang kada knapsack sprayer, pwede na. Mabisa ito sa thrips, mites. Ito rin yung gamit natin sa talong. Pangontrol ng mites saka thrips. Siyempre, ito rin yung gamit natin dito sa sitaw. Ayan, flowering stage na yung sitaw natin. Pero malinis yung mga dahon natin. Kahit na madalang tayo makapag-spray kasi panay yung ulan, ano? Katulad ngayon, may bagyo na naman. Mm. Kaso may kain tayo ng, may kain ba yan? May kagat. <laughs> Ay! Flowering stage, si sitaw, ang variety natin bongga. Mga makikita nyo, wala tayong mga leaf miner. Malinis yung dahon natin. Puro nakaw spray lang yung ginagawa natin dito kasi nga lagi maulan. Mm. Agri guard, dalawang kutsara tat hanggang tatlo, ano. Ingat sa paggamit ng mga insecticide. Hindi na rin tayo nakapagdamo. <laughs> Pero mag-spray tayo dito ng pandamo. Hinihintay lang natin na gumanda yung panahon. No, yan yung itsura ni Bongga ngayon. Medyo manipis pa siya. Kasi nagpaparecover pa tayo nung nakaraang naka, nalubog to. Pati yung talong, under recovery lahat yung tanim natin kahit ampalaya. Mm. Bago nag-uulan, nakapag-abono tayo dito. Kaya medyo dark green yung dahon. Ni sitaw, ang variety bongga, no? Mm. Hindi siya ganong madahon. Pero ang bunga nito madami. Na try ko na tong magtanim ng bongga na variety, ano? No? Mga nagtatanong sa pang leaf miner. Mm. Agri guard yung gamit natin ngayon. Paiba-iba yung insecticide na ginagamit natin, ano? Dati ang gamit natin ay sa pipino. Yung gamit natin noon ay yung padan. Siyempre, kailangan mag-iba naman tayo ng insecticide. Hindi pwede yung palaging isa lang, ano? Mm, Agri guard. Mura lang sa Agri guard. Nasa limandaan lang, two hundred fifty milliliters, five hundred. Medyo may kamahalan na rin, ano? <laughs> Lalo kayo pag walang income, lalo yung talong natin, yung talong. Napakabisa niyan sa, sa thrips, mites, leaf miner. No, thank you.